Ito po yung mga check-in villa dito sa Old Rock. Yan. Dito po mayroon silang private pool yung nandun po sa may harapan. Ayan mga idol. Yan. Hanggang doon po yan sa may dulo. Yan. Ito siguro yung pinaka-private villa nila dito. Ayan guys. Ayan. Ah, tahimik na tahimik ang lugar. Yan guys. Yan. Yan. Parang mga ano sila guys, family villa, parang ganun. Dito pwede silang mag-overnight, ganun. Check-in overnight. Yan yung isang building pala na yan, parang dalawa. Dalawa or apat. Apat yata, dalawa sa baba, tapos dalawa doon sa itaas. Ayan guys. Ayan. So, akyat tayo dito muna dito. Ayan. Ayan.